Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong dahilan na bakit nangangaliwa ang isang babae. Una mga kasawi ay hindi na sila nasisiyahan sa pakikipaghana-hana. Alam nyo ba, may mga kababaihan na talagang naghahanap ng magaling sa performance ang isang lalaki. So eto ay hindi na ibibigay ng kanyang asawa at nakahanap ito sa ibang lalaki na magbibigay sa kanila ng satisfaction. So yung ending, dito sila nangangaliwa kasi nakaranas sila sa ibang lalaki ng sarap at hindi nila ito nasusubukan sa kanilang mga asawa. Ayan yung ating unang dahilan. Ang pangalawa mga kasawi is nahuhulog sila sa ibang lalaki. Kapag ang isang lalaki ay talagang magaling magparamdam sa isang babae, yung bang pinaparamdam nila kung paano sila tratuhin ng tama, kung paano sila alagaan, ayan. Kung ang asawa nila ay hindi ito naibibigay sa kanila ng maayos. So sa iba nila ito nararanasan. So alam nyo ba, mas mabilis silang mahulog sa isang lalaki kapag ka ito yung kanilang nai-experience mga kasawi. Kaya ang ending, dito sila nagsisimula na mangangaliwa ang isang babae kapag sa iba nila ito nararamdaman. Ayan yung ating pangalawa na dahilan. Ang pangatlo mga kasawi is binibigyan sila ng oras. Alam nyo ba, kapag ka ang asawa ay hindi binibigyan ng moment, ng bonding, ayan, laging busy yung isang lalaki. So ang ending, ang babae ay madidismaya. Tapos eto ay merong lalaki na magbibigay sa kanila ng oras, binibigyan sila ng bonding, lahat ng gusto ng isang babae ay binibigay sa kanya. Ayan, pinapasyal siya kung saan-saan, ay nagkakaroon ng isang lalaki ng time para sa kanya. So ang ending, dito niya mararanasan ang hindi binibigay sa kanya ng kanyang asawa. So yung ending, dito na magsisimula ang pangangaliwa ng isang babae dahil nararamdaman siya, nararamdaman niya sa isang lalaki na ito na talagang siya lang yung oras ng isang lalaki. Kaya mas napipil niya na andito na lang siya sumama sa isang lalaki na nagbibigay sa kanya ng oras at panahon mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dahilan. Hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan para hindi mag-isip ang isang babae sa inyo. Itong pangatlo natin na ito, one, two, three, ay gawin ninyo ito mga kasawi. Napaka-importante yan sa mga kalalakihan. Nakala nyo kasi minsan kapag ka ito ay hindi nyo nagagawa is okay lang sa mga kababaihan. May mga babae kasi na talagang naghahanap sila ng ganitong katangian sa mga kalalakihan.
Kaya kailangan bilang lalaki ay bigyan ninyo ng obligasyon ang inyong mga asawa. Bigyan niyo ng time. Napaka-importante yan sa mag-asawa para naman ma-maintain ninyo ang pagsasama na maganda at hindi ito mangangaliwa sa ibang lalaki. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.